Eh, kaalamat, pupuntahan natin yung ano doon, spot na paliguan. Dami naliligo, ang daming tao. Yun, ang ganda. Nagawa sila ng ano, ng man-made pool. Enjoy na enjoy yung mga bata. Tuwan-tuwa. Mga tol, good morning.
Good morning po.
Tara, tingnan natin yung falls. Tara, tara. Parang falls, no? Yung paliguan, ano, ang ganda. Yun, dito masarap maligo, pre. Pre, yung masarap maligo. Oh, yun, oh.
Ganda, oh.
Ganda.
Morning po.
Ano yun, may tubig pa yun yung binabagsakan doon? Ay, maganda, malalim. Ayos yun. <laughs>
Dito lang.
Parang pool.
Ay, pwede na yun. <laughs> Pantanggal na yun ng hangover, ang pahulas. <laughs> Ayun nga, may tubig nga, pre. Ay, may tubig. Ay, may mga nagkakainan din eh, oh. Pipiknik sila.
Ay, madulas.
Ano, medyo ano, parang natuyo yung ano, yung, dulas pa naman ng tsinelas ko. <laughs> Nadulas tayo, doon tayo sushoot sa baba.
Vlog, vlog. Kaya sa vlog, vlog yan, vlog.
<laughs> Hey! Woo! Ay! Ayos yan! <laughs> Ayun, ating mga tropa.
Tama,
enjoy na enjoy sila doon, paliligo. <laughs> Anong masasabi mo sa ilog dito, pre?
Maganda siya, marami siyang big rocks. Big stone.
Like this big stone. Yung dati, stony beach.
Meron siyang ano, layer, layer. Layer.
Yan, layer. Tapos bababa siya, pababa doon.
Batya, batya.
Bali, ang sarap sana maligo kaso eh,
Si Alden, nagpaiwan na naman si Alden.
Lagi naman yung ganon. Eh,
Ayun, si Alden.
Laging si paiwan.
Pauwi.
Laging si pauwi.
Uwi na ako.
<laughs>